Nagsulputan ang animo'y maliliit na burol ng buhangin, kung tawagin ay sand boil, sa isang isla sa Batan, Aklan. Palaisipan pa rin kung paano ito nabuo. Pero ayon sa PHIVOLCS, hindi naman daw ito mapanganib. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mistulang maliliit na burol, gaya ng Chocolate Hills sa Bohol, ang nakuhanan ng mangingisdang si JR sa Tabon Island, Batan, Aklan nitong Lunes. Ang tawag dito sa kanila, bukid-bukid o bundok-bundok. Dahil nabuo mula sa buhangin, binansagan niya itong mini sand beach volcano. Madalas tuwing low tide ito nakikita.
Pero sa amin matagal na yan eh. Maliit pa lang ako, mixes na yan. Kaso lang na hindi lang pinapansin dito sa amin kasi wala namang ano siya, parang di naman talaga siyang nakaka-harsh po.
Pero ayon sa PHIVOLCS, sand boil ang tawag dyan. Madalas daw itong makita sa mga lugar na malapit sa tabing dagat o tabing ilog. Karaniwan itong sumusulpot kapag may malakas na lindol. Pero may ibang dahilan pa kung bakit nabubuo ang mga sand boil. Lalo't hindi naman nakapagtala ng lindol sa Aklan nitong mga nakaraang buwan.
Typically, isa lang na malaki. Ang nakikita yan ng mga tao na nagkakaroon ng fountaining. So, dito, marami and sunod-sunod pa. This could also be like probably formed by, I don't know, organisms, pwede rin. There are possible reasons. There are many reasons na pwede nating sabihin, but as far as PHIVOLCS is concerned, this is not earthquake related.
Bagamat palaisipan pa kung paano nabuo ang sand boil sa Tabon Island, tiniyak naman ng PHIVOLCS na wala itong dalang panganib. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.